Niya hindi pa kasama, no? So I don't know kung ma, ma maisasama niya rin mamaya, no, ng kanyang girlfriend. No, so eto na po, hindi ko na patatagalin, no? Excited na excited na ako na marinig yung kanyang kwento, no? So eto na po, no, si, uh, ang ating uh, ang ating uh, special guest na sharer, no?
Hi, grabe.
Si Upline Matthew Santizas.
Grabe. So, pati ako nabigla, no? Hini, pasensya, hinihingal-hingal pa ako.
Yeah.
Sumasayaw kami, no? For the upcoming C S L, no? So, although biglaan, no? Ano ba to, Upline R B A? Wow, no?
Online yan, online. Okay, upline.
Congratulations po sa lahat ng mga invites, no? Sa lahat ng mga hindi pa member, sa lahat ng mga members na, congratulations po sa pag-attend. Sa grabe, seventy-two participants. No, ang dami, ang dami nito, no? Congratulations po sa inyong lahat at nakapakinig po kayo ng ating R B A o Revolutionary Business Advantage, no? So, siguro ano bang ma-share ko, no? Para doon sa mga hindi pa members na nakikinig ngayon, kapatid, tama po yung pagpapakilala sa akin. I'm twenty-one years old, no? Doing IFERN business for at least three years. Three years, no? Accumulated income namin ng girlfriend ko almost seven million. No? Tatlong taon, seven million. Okay na ba sa'yo yon?
Okay na okay.
No? So, hindi ko alam kung ano yung mga pinanggalingan ninyo. Hindi ko alam sino negosyante dito. Hindi ko alam sino, sino yung sobrang yaman dito. Pero ang alam ko lang, isa si Upline Matthew sa pinakabatang nakamustang, hindi lang sa IFERN, sa buong Pilipinas.
Tama.
Isa si Upline Matthew sa pinakabatang naka-Mercedes-Benz. My first car is Mercedes-Benz.
Grabe.
No, at the age of twenty, nineteen years old. nineteen or twenty years old, di ko sure. Parang nineteen years old. No, bago ako mag twenty, nakuha ko yung Mercedes-Benz. No? And now, yung girlfriend ko naka Mini Cooper. And I think I'm the youngest na hindi naman po anak ng mayaman. No? Hindi po anak ng bilyonaryo. I'm one of the youngest entrepreneur here in the Philippines who wear solid gold Rolex.
Grabe.
No? This is not to brag but to inspire. Hindi ko sinasabi yung may sasak, may Mustang, may Benz, may Rolex ako para iyabang sa inyong lahat. Ang sinasabi ko lang, naabot ko ito, it's because of IFERN. Yung napakinggan nyo hong negosyo. Hindi po ako anak mayaman. Mukha lang po akong mayaman ngayon. Pero kung makikita nyo ho yung mukha ko noon, no, kung paano ako nagsimula noon, hindi po ako ganito kapogi.
Tama.
Grabe, di ba?
Only in IFERN yan.
No, no? So, hindi po ganito yung mukha ko. But because of IFERN, totally, IFERN changed my life. No? So, although twenty-one years old ako, mga business partner ko, abogado, general, mayor, congressman. Diba? Do you imagine that? Hindi ako anak ng bilyonaryo. Hindi po tatlong letra apelyido ko. Hindi po ako Tan, Si, Gokongwei, o ano mang apelyido. Hindi po ganun yung apelyido ko. Apelyido ko po Santizas. No? Mahirap po kami. Pero ngayon, yung karabing elbow and businessman ko, business partner ko, mga professional. And to begin with, hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral. I'm not college gra-, I, I am not college graduate. I'm just a senior high school graduate. Grade twelve lang po yung tinapos. Pero yung grade twelve student, kaya pong kumita ng four hundred thousand per month. Kung isasama mo yung income ng girlfriend ko, no? three hundred thousand per month, we're earning seven hundred thousand per month in the Philippines. Kaya sa lahat ng mga nakikinig ngayon, no, kung hindi ka naniniwala sa akin, pwede mong i-check yung F B ko. I-scroll mo paano ako nagsimula. Matthew Santizas, no? As in, from, from rag to riches, no? Di ko, di ko, di ko, di ko ma-imagine na ganito na yung buhay ko because of IFERN. So sa lahat ng mga nakikinig ngayon, no, kung meron kayong na, kung ako ay nagsasalita at nagpapakita na may isang bata o twenty-one years old na nag-success sa IFERN, kung nagawa ko, definitely, kaya mo din. Ang maganda lang sa IFERN na pinagsasal-, pinag-, pinagpapasalamatan ko, nung pumasok ako sa IFERN, di niya tinanong ang credential ko. Ang tinanong lang sa akin ng IFERN, Matthew, anong pangarap mo? And it so happened, sobrang taas ng pangarap ko. To begin with, wala akong anak na dapat buhayin. Wala akong pamilyang dapat pakainin. Pero yung sipag, yung dedikasyon ko sa negosyong to ay binuhos ko. And look, no, in just three years, actually in just one and a half year, IFERN changed my life three hundred sixty degree. Lahat ng gusto kong bilhin, kaya kong bilhin. At my age, twenty-one years old, may sariling bahay, lupa, sasakyan, mamahaling gamit, pati savings meron.
Kompleto na. No? Hindi po ako nangamuhan. Kaya sa lahat ng nakikinig ngayon, kapatid, kung ikaw naghahanap o nagdadasal ng opportunity na pwedeng makadagdag, huwag mo nang pagyaman. Makadagdag lang sa pagkakakitaan mo o ma, ma, mag, maging pagkakakitaan mo lang din, no? O magkaroon ka ng extra income, kapatid, IFERN is the best opportunity for you. And kapag sineryoso mo, pwede ka pang payamanin. Kaya, alam mo, sa lahat ng mga uh, empleyado out there na nakikinig sa akin ngayon, this is the best and perfect time to start IFERN business. Why? Because yung thirteen month pay mo, huwag mong ubusin sa pang-shopping. No? Gamitin mo pang negosyo para lumago. Para next year, hindi mo na aantayin yung thirteen month pay. No, bakit? Kasi hindi mo na kailangan mangamuhan, mayaman ka na. At sa lahat ng mga negosyo, negosyante dito, hindi ko alam kung sino-sino yung mga negosyante dito. Kapatid, I'm not against with employment, I'm not against with traditional business, pero gusto ko lang makita mo yung kaibahan ni IFERN sa traditional. IFERN, no, grabe, ibang-iba. Kasi sa traditional business, maraming yumaman. Maraming yumaman pero pumangit at namatay ng maaga. Dito sa, sa IFERN, bago ako yumaman, pinapogi, pinabango at pinabuti po akong tao. Kaya sa lahat ng nakikinig dito, and if you're looking for best opportunity na pwede mong mag-grab at makapagpabago ng buhay, IFERN is here. IFERN is the best opportunity. So, at the end of the day, yung nag-invite sa'yo, kumikita na yan, hindi ka niyan kailangan. Mahal ka niya, kaya ka in-invite. Kaya kung ako sa'yo, sabayan mo siyang magpayaman ng maraming tao. No? Sabayan mo siyang abutin yung mga pangarap niya. Have an open mind, maaaring hindi mo naintindihan, pero I guarantee, hindi mo siya mag-isa gagawin. Kasama mo buong grupo, gagawin yung negosyo. So yun lang, thank you for surprise inviting me na makapag-talk. No? Thank you. Thank you for for a surprise chance, no? Pero bago yon, no? Bago ko ibalik yung yung cellphone kay upline, no? I want to cascade on Sunday. Sa Sunday po, meron pong C S E L, no? Sa lahat ng mga members diyan, umattend ka ng C S E L. This C S E L, grabe, sabi ni Sir Tom kagabi, pati siya nababaliw sa Tommanny Talks. Pati siya habang ginagawa yung Tommanny Talks, nababaliw.
Biruin mo, presidente, bilyonaryo, nababaliw pa din. Anong mapapakinggan mo? Sobrang ganda. Kaya kung ako sa'yo, do drop everything on November twenty-six. No? The uh, iFern C eleven for this month of November. Hindi ka dapat mawala. So yun lang. Thank you for the chance. Ibabalik ko na kay Upline.
Yeah.